Hi guys! Welcome back my YouTube channel. It's me again, Zaide Galzote. This video is part three dito sa Corniche. Ayan. Dadalhin ko po kayo sa aking paboritong place. Yung place na yan, yan ang laruan ng aking mga anak nung maliliit sila. So, ayun yung side na yun. Yun ang museum. Ayan guys. So, ipapakita ko sa inyo yung pinakamagandang view. Ayan, dalawa kong kasama. Ayan, doon sila nag... Ayan. So, mamaya, sasakay po kami ng bangka. Papakita ko sa inyo yung pinaka-paborito kong place na tinatawag nilang uh, mini mountain. Dati ang taas-taas, ngayon bumaba na siya. Tal talagang uh, dito nagti-TikTok, nagbi-video lahat-lahat ng other nationalities na namamasyal po dito. Ayan guys. So, papakita ko sa inyo yung mga favorite place ko. Ayan, malapit na. Ayan. Susulitin ko ng mag-video kasi may kasama ako. Ayan guys. Kung aakyat kayo sa tuktok na yan, yung video na yan, makikita nyo ang Waste Bay. Yeah. So, makikita nyo yung dating uh, office ko. Yung tinatawag nilang Condom Tower sa Farm Tower B. Ayan guys. So, ayan. So, akyat kami dyan. Okay. Pupunta kami doon sa dulo. Iikutin namin. Ayan guys. So, dyan sa kabilang yan, yan ang fishing area. Kung nakikita nyo, yung kabilang yan, yan ang fishing area guys. So, masarap dito mag-fishing. Dito, yung last memory namin na kaming tatlong mag-anak bago umuwi yung dalawang anak ko. Nag-dinner po kami dito. Ay, grabe. At ang nagluto dito is si Prince. Ayan. So, dito kami nag-picnic na tatlo na mag-anak. Yan, bundok na yan. Grabe ang iyak ko noon kasi nagpapaalam na sila sa akin nung time na yon. As in, grabe. Ayan. So, picture-picture muna yung mga kasama ko. Uy, ako din! Ang ganda dyan! Ayan, guys. Ang ganda-ganda doon. Yung barko na yon. See? Sa kabila naman, yung museum. Diyan ko pinasyal sila mami ko. Ayan, guys.
So, ang ganda-ganda dito. Ayan, ang ganda ng pagka, uh, gawa. Gilid ng dagat. Ayan, guys. Ayan. So, ikot-ikot lang kami. Nandito ako sa malapit sa mountain na ito. Ayan, guys. Sobrang ganda. Ayan, ganyan lang libangan namin every Friday. Ayan, guys.
Malulong. Hindi na to katakaw. Dito man siya makaki kung
Nakakapasyal lang ako pag may free time po talaga itong dalawang kaibigan ko. Lagi nila akong sinasama. So, hindi ako lumalakad na mag-isa. So, kailangan ko po ng kasama. So, the time is six o'clock in the evening. So, yan guys. Ayan. Ayan ang palaruan mga bata. Doon kami kumain talaga, grabe. Bago sila umuwi ng Pilipinas. Ayan guys. Saan tayo? Ano? Pagod? Ayan guys. Ayan ang Sheraton guys. So, ayan siya. Yan ang Sheraton. So, ikutin namin yan. Hanggang dun. Ayan. Grabe. May nakita ako guys na napakalaking pusa. Ayan. Pupunta siya sa akin. Grabe. Gustong gusto ko siyang kunin. Hi! Hi, meow! Hi, shh! Hi, meow, meow!
Ay, meow, meow.
Yan ka, bigyan mo sa kanya yung pagkain mo.
Ang ganda-ganda ng pusa. Ang ganda. Ang cute na.
Ay, nalala.
Brown na brown. Hindi kasi pwedeng pusa sa amin. Kung pwede lang eh, kukunin ko yan. Alam mo dati, two thousand seventeen, ay sa, two thousand seventeen, ang taas-taas pa nito.
Hindi ko pa alam. Oo nga, parang
Oo, ngayon bumaba na siya ng bumaba. Tawag nga namin, tawag ng mga anak ko dito, Mami, punta tayo dun sa Baguio na bundok. <laughs> Baguio daw. Kasi ang tangkad ang taas niyan.
Baguio na bundok. Hindi yun taga, walang mag-rin.
Ngayon, bumaba na eh.
Nagbababa pa yung ito.
Ayan.
Punta tayo sa walang tao.
Doon sa unahan.
Diba,
Alam mo, pag umakyat ka dyan, ang ganda-ganda, makikita mo yung buong.
sabi mo mag-
Lalo na nung fireworks. Sayang nga, hindi ako nakapunta dito nung fireworks.
Ano?
Ayan, guys. So, bukas naman, papasyal ko kayo sa City Center at Lusail.
Hmm.
Ayan. Dadalawin ko ang aking sister
Next, sabi niya dito.
sa Qatar. Ba't hindi na nila inilaw to? May ilaw yan dati.
Oh, wala, walang ilaw ata yun.
Ayan, oh. Ayan, guys. The best. Ayan, oh. Ayan, guys. So, yan. Lakas ng alon, guys. Hurry up. Dati wala pa to. Ngayon nilagyan na. Pang para sa ganun, pag may nalunod, ganyan, siguro sasagutin nila. Ayan, yung sa kabilang yan, yan ang West Bay ng Business Center area, parang Makati Business Center. So, dyan ako nag-opisina dati sa Farm Tower V at sa Condom Tower na tinatawag.
Ayan. So, ando pa yung dalawa kaibigan ko. Picture, picture. Ayan. Kung natatandaan nyo, dyan kami ng mga bata na nagpicnic nung last, last na uh, bago sila umalis. Dyan sila nagpapaalam sa akin at pauwi na ng Pilipinas. That time, grabe ang iyak ko, guys. Sobrang grabe ang iyak ko nung time na yon. Kasi iniwanan na ako ng dalawang anak ko. But anyway, guys, ayokong lumakad mag-isa kasi hindi ako marunong umuwi mag-isa. So, hinihintay ko yung dalawang nagpipictorial doon. Ayoko magpa-picture. So, sana ako sa picture, guys. So, maki- makikita nyo, guys, itong area na to is may mga upuan dyan at restaurant. So, tinanggal na yata yung parang cabin. As in, grabe. Ayan. Ganyan ang buhay ng mga O F W every weekend. Pictorial, refresh, kasi super stress sa trabaho at may kanya-kanyang problema. Sometimes, dito ko isinisigaw, be, at mag-isa lang ako nung wala pa yung mga bata, two thousand seventeen. Nung pumunta sila dito, niyaya ko sila. Diyan ako umiiyak, sumisigaw, bakit ako mag-isa na lang? So, naulit-ulit, mag-isa na lang ulit ako ngayon. Ayan. But always, God is still there for me. Ayan, guys. Andiyan na yung dalawang couples na kaibigan ko. So, kung hindi dahil sa kanila, hindi po ako makakagala. Ayan. Sasakay po kami mamaya sa boat. Abangan nyo po ang aming pagsakay. Ayan, guys. Ayan, guys. So, sobrang ganda dito. The best. Tapos, ang tambayan ko po dati, pag gusto kong mag-coffee shop, ay mag- mag-coffee is dyan sa may coffee shop na yan. Ayan. So, dyan po ako umuupo, mag-unwind, tapos, ayan. Mag-unwind dyan. Ayan, guys. So, doon na orderan ng mga, ay, coffee, tubig, ganyan. Ay, muntik na ano, tapilok. Ayan. Ang hirap ng walang cameraman. So, kailangan kong mag, ah, sarili mag-isa. Ayan, guys. So, ganyan lang sila. Order sila doon, and then uupo sila dito. Ayan, guys.
So, andun yung dalawa. Ang sarap dito umupo mag-isa sa lugar na to. The best. So, na-miss ko ang aking mami. Pinasyal ko sila dito before. Ayan, talahiban pa yan. And then, siya na yung dalawang kasama ko. Ayan. So, ayan, kung gaano kadaming tao, mayroon pa din sa another side na yun. Ayan, guys. So, tinambakan lang to na ganyan, para lang siyang lagoon. Ayan. So, ayun yung bundok. Ayan yung dalawang kasama ko. Takot akong maiwanan mag-isa. Kahit na seven years, eight years, ten years na ako dito, never ever akong lumabas mag-isa na walang kasama. Ayan, guys. So, ayan. Ito lang ang libangan ng mga iba-ibang lahi. Mostly dito, mga taga-Turkey, Russian, British, ganyan, at Pakistan. Yan. Mixed nationalities. Bihira akong maka... Doon sa kabila, yung puro Indian. Pero dito sa relaxing area, mga lokal na. Yan, guys. So, ditong area na to is bundok ulit. This is the second mountain. Ayan, medyo mataas ang mountain dito, guys.
May konsensya pala ako kahit pa paano.
Ayan, more on Qatari. Bawal lang kasing video dito mga Qatari. Napakahigpit, guys. Sobrang higpit. So, kailangan patago. Ayan, guys. Oh!
Parang nalu na, nasi, nabubutas yung banda dito. Ayusin mo.
Ayan, guys.
Nabasa siguro ng tubig. Ay, ano, butas na pala.
Ayan, no?
Butas na. Dahil siguro yan sa ano, ah, nabigatan.
Bitbit, bitbitan ko na lang tong tubig.
Oo, nabigatan. Silong na.
Alam mo, maganda din dyan, no? Promise.
Ha?
Maganda din dyan.
Ha?
Ayaw niya sum-, ayaw niya umakyat. Para huminga lang ba?
Hala mo, pag umakyat tayo, wala na. Ganyan na yung
Bit, Ayan guys, ang ganda dito. Grabe, may naiisip ako dito pag nag-tourism ako. May naiisip akong concept dito na pwedeng gawin at libangan ng mga tao. Ayan. Kaya from now on, magre-research ako kung anong mga magagawa. Kayo guys, mag-suggest kayo kung anong pwedeng gawin dito. Ayan. Ito yung pangalawang bundok. Doon yung una. Ayan guys, ito yung pangalawa. So, ginawa nilang man-made to na bundok. Sinimento, tas nilagyan ng grass. So, man-made siya na bundok. And, ayan guys.
Uy, ta- dito ka mag-video, ganyan, ganyan.
Oh, ano? Kaya nga.
Ganyan.
<laughs> Kaya nga. Ayan. Kanina pa nga nakatalikod yung mga buhok niyo. <laughs> Gusto mo tubig?
Hindi.
Ha? Ayan, grabe, namimiss ko yung mga bata dito. Promise. Namimiss ko yung mga... Ayan guys. Dito sila naglalaro at pumupunta sa bangka-bangka na yan. Ayan. Ayan guys. Please subscribe my YouTube channel, like and share, and bell the notification. And please comment down below. It's me again, Zaide Galzote. Bye. Love you. Thank you guys. Thank you to all my followers and subscribers.